Oh, hello, hello, hello. Ito, oh, mga tropa.
Mga tropang
Mga tropa sa tulay, ito. Oh. Eh, ano, bagong kasamahan ito. Ito, bago pa lang to kasi. Ito.
Bagong, bagong.
Bagong recruit. Pero ano, ganador na yan. Oh, ito, oh. Ito yung ano. Ayan, medyo kami. Hello, hello, mga tropa sa YouTube. Ito na naman kami sa tulay. Oh. May pakikilala.
Vlogger.
Ayan.
Vlogger. Oh.
Eh, ito, kilala na naman nyo to. Si Brother Willie.
Oh.
Brother, ano pangalan mo, Brad? Teddy. Teddy. Tapos, Oh, si Paring Teddy.
Paring Teddy.
Tapos yung isa ngayon, yun, yung pinakagwapo na yun sa tulay, yun.
Pinakagwapo yan sa Oh, yan,
Si ano yun, oh. Si Bogs the Great. Ayun, oh. Ayun, ano, ano. Ayan. Oh, kita mo na naman yung tsura, oh. Oh.
Yan, ah.
Hello guys, dito kami, medyo nagkakita na naman Sabado sa aming tambayan. Pakita namin sa inyo yung mga sasakyan ng mga kumpare natin dito sa Hong Kong na dinadrive nila. Para naman medyo may pagkwentuhan tayo, guys. Ito, pakita ko sa inyo, guys. Ayan, oh. Yan, Alphard. Alphard. B6. At ito, ito, ito. Ito yung sasakyan ng kumpare natin, isa sa mga kasamahan natin driver. Rolls Royce Phantom. Wow. Yan, oh. Yan yung dinadrive ng isa nating kabayan. Yan, oh. Yun. Rolls Royce Phantom. Wow. At ito naman yung isa natin sa kabayan natin na Tesla. Yung mga pinagdadrive-drive namin dito. Tesla electric car. Yan, oh. At ito naman kay kabayan is Previa. Toyota Previa 2.8 liters. At ito naman sa isa nating kabayan, kay Bogs, ang ano niya ay S500 Mercedes. Ayan, oh. Laki niyan. Oh. Although lumang modelo, pero classic pa rin. Ayan, oh. Ayun yung driver, oh. Yun.
Sa kabayan namin na natin isa, SL 260. Tapos ito naman sa kabayan natin isa ay, wow, ang ganda. Parang Jaguar, Jaguar. Tapos ito ay oh, Altis. Tapos e-tron na Audi. At syempre, yung sasakyan natin, Previa. <laughs> Ayun, mga Tesla, Mercedes na lumang modelo. Ayan, oh. Oh, si Big Boss. Ayun, si Big Boss, oh. Na Alphard, Audi, at saka Tesla. Yun, yung mga dinadrive ng mga kababayan natin ditong mga kapwa Pilipino. At ito, yung ano, yung parang ano to eh, Noah. Noah na Toyota. Yon. Yan yung mga dinadrive dito, guys. O, ayan guys, so nagdatingan yung mga kasamahan pa nating ano, kasamahan pa nating mga driver. Ayan pa oh.
Mamaya, alas 4, naglalakad ka, nandito na yan.
Ayan oh, si Master. Ayan oh. Mga veterinaryo na dito, veterinaryo.
<laughs> Oh, no, no.
Oh, si Master mas maganda modelo yung Mercedes niya. Ito parang ano eh.
Gusto ko Mercedes Benz, magalang pa mag
Ayun.
kahit luma na o ano.
Oh, ayan oh.
Tibay pa rin.
Ang ganda ng sasakyan ni Master, parang S500 din eh, no?
Nagano ka, nakabito na.
Oh, ganda oh. Grabe, ang ganda oh. Ayan.
Green Village.
Brad, anong pinakamaganda mong drive dito sa Hong Kong?
Ako Tesla.
Ikaw, Tesla. Ikaw, pre. Ano ba pangalan mo, pre? Pakilala ka nga.
Ay, hindi.
Danny, Danny.
Danny.
Lamborghini pala.
Ah,
Yung black, Lamborghini na black.
nakapag-drive ka na.
Oo.
Porsche sa akin, Porsche.
Porsche na
At saka Porsche.
911. Yung puti yung amo ko ha.
911? Ah, allowed ba tayo doon sa ganun?
Kung naman yun,
Two door, sabi niya.
kasi puti yung amo ko, allowed lang.
Ah.
Gustong-gusto ng bata yun eh. Kasi top down.
Oh.
Yung Porsche, na-drive ko din yung sa amo ko.
Gusto ng bata.
Di cambio yun eh.
Hindi kambyo.
Oo, hindi man yun. Hindi automatic yun.
Automatic na.
Pero kung ikaw papipiliin, anong sasakyan ang gusto mo?
Lahat.
Mercedes Benz ako.
Lahat. <laughs>
Sports car, yung kulay red.
Sports car,
Sports car! <laughs> Mahilig talaga si Boss Bogs sa sports car. Ano ba dyan? <laughs> Ayan. Pero kung ikaw pabibili ng sasakyan sa Pilipinas, let's say nagkapera ka na ano ang bibilin mo sasakyan?
Ako Innova, yun ang sakyan ko eh.
Ikaw ikaw lupa.
<laughs> Innova, yung sasakyan ko yan eh.
Sasakyan muna tayo, sasakyan.
Kaya nga, ha?
Ah, ano sasakyan ang gusto mo? Yung family?
May bago ngayon eh, Hilux na dump truck. Mini.
Hilux.
Oh.
Oh, mini
Sa
Oh, high dump truck pa yun.
Hilux. Dump truck yun ah.
Oh.
atin.
Meron, oo.
Pag
Pick up,
Sa atin.
sumakay yung mga kasama mo, pag ayaw mo na, <laughs> tapos.
oo, bago. Hindi, kung gusto mo magnegosyo, oh,
Ay, maganda yun.
Hilux.
gravel and sand, oo, tingnan mo, i-search mo.
Gaano kalaki?
Meron. Ganun din, kaya lang mini ba, oo, tingnan mo.
Mini dump truck yun.
Pero Hilux ang pangalan.
Oo,
Ayan nga, alam mo naman si Boss Bogs, to see is to believe yan, hindi talaga yan
Pang business nga yun.
meron.
naniniwala. Ayan. Ito guys, oh, ang ganda talaga ng sasakyan ni Kabayan, no? No? Sana makapag-drive din lang ako niyan bago ako ma-terminate.
Ito.
<laughs>
Kailan na-customize na eh, pero yung meron. Dump truck siya.
Ganda, no?
Oh.
Oh.
Ano ni Marcos?
Hindi,
Ito, ingat.
Thank you, pre.
Ingat, tol. Eh, alis na si Kabayan, no? Oh, pag ganyan kahaba ang dinadrive mo, parang nagdadrive ka ng jeep ay.
ganyan ka, ganyan tapos speed level ka lang, you know?
Oo. Oh.
Ah.
<laughs> Puta na ang sama ng loob, ang sama ng loob mo pag nagasgas.
<laughs> Ang ano ng sasakyan din eh.
<laughs>
Alam mo, yung kotse ng ganyan, ang amo mo nasa main road.
Guys, ito naman yung isa naming kasamahan pang driver na ano, dumating, oh. Ayan, oh. Sasakyan niya yung X7 BMW. Yun, oh. Yung ganda, no, guys, oh. Ayan, oh. X7. Ayan, oh. BMW X-Drive 407. Ganda niyan, guys, oh. Ayan, oh. Ganda ng rim niyan, guys, oh. Tignan mo naman, oh. Dinadrive ng isa nating kasamahan. Ayun, oh. Guys, comment kayo kung anong gusto niyo sasakyan na pinakita ko sa inyo. Yung bet nyo dito sa Hong Kong. At least, eh, may pag-usapan tayo. Itong X7 na ito, eh, huli na yata modelo ng BMW na 7-seater. 7-seater din to eh. Kasi puro ipinapalit sa kanila, puro electric na. So guys, eh. Ano naman guys, eh. Oh, di ba? X7 BMW.
Oh, ayan, oh. Ayan si Kabayan, no? Oh, tingnan mo naman, oh.
Kuya, Bawe,
Tingnan mo si Kabayan, oh. Oh. S5. Ano, siguro 2010 model yan, yung X5 na yan. S500 na yan. Ayan, oh. S500. Mga 2010 model. So talagang lumang-luma na. Pero classic pa rin. Oh, tignan mo. Ito naman guys yung isang kasama natin sa sasakyan. Yan. Ayan, yung sasakyan niya, ayan. Yun. Ayun yung bida, oh. Ayun yung kalbo. Yun, yan, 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 yan. Yan yung driver nito.
Tayo kung connection dyan sa vlog mo.
Ayan.
Tagal-tagal na yan, di pa na.
Ganda, ano? Bago yan. Bagong-bago nung ano niya.
Buksan natin, Gine. Buksan natin, Gine.
Ayan guys, yan yung mga
Mag-iinarte ka pa ba?
kasama nating driver, oh. Yan, oh. Ganyan kami tuwing hapon dito.
Sinabi mo pa.
Kwentuhan, kwentuhan ng walang katuturan. Minsan naman may katuturan.
Pamalengke nga tol eh.
Yan.
Namalengke ka ng tanghali.
So, ayan, oh, kinikwento yung mga nangyayari sa buhay nila.
Si Mrs.
Oh, oh, ito.
Punta kami palengke. Bili ka ng patatas, bell pepper at saka carrots. Magkakaltada. May reklamo, gulong-gulong. Bakit? Putang ina yan. Dalawang patatas, isang carrots at saka ano, bell pepper. 170? Sabi ko talagang ganun.
Mura na nga. Ako nga, sa Mindoro, yung sa bell pepper, 60 eh. Kung hindi lang ako mag-igado, eh, hindi ko kukunin eh. Ayop talaga.
Grabe naman mahal yun.
Oo, yung ganyan kalaki na bell pepper. 60, tapos isang sibuyas, 60. Sa piraso yung ganyan kalaki. Si Commander ko, walang kilo yun. Basta ticket lang, binili ko para sa kanya. Pag uwi na namin yun, 40 kilos, pero pagbalik, wala na. Ang bagay <laughs> ng 15.
Mga galing sa bakasyon lahat yung mga yan. Kauuwi lang. Kaya nagkwekwento sila ng tungkol sa ano.
Ay, para mura-mura ang ticket. Ayop na yan.
Yun. Kasi bakasyon ngayong July, August, kaya lahat, mostly ng mga driver namin dito, lahat
Hindi ka umuwi ng ano, ng norte.
Walang pera.
nagbabakasyon.
<laughs> Pinapunta ko na yung pera sa Manila.
Yan, no. Ayan, no. Siyempre, kwentuhan ng tungkol sa bakasyon, yan.
Yung pamasahe at gastusin ko, binigay ko na lang. Grabe yung maghapon.
Oh, ang saya, di ba? Ang saya namin dito, di ba? Ganyan.
Kaya pagbalik ko, eh, may problema sa utang.
Waiting amo, nagwe-wait ng amo habang nagkwekwentuhan, yung iba nagse-cellphone.
Kaya pala yung nakita ko yung amo mo, nagdadrive eh.
Mm.
Yung pala.
Ayan, oh.
Parang yung kaway-kaway ko.
Eh.
Hindi mo nabuko sila. Matanda ang driver ako.
28 days sana, ayaw pinayagan eh. Kukunin ko daw yung kwan, yung ibang araw na naman sa pag-uwi ko. Di binayaran ng anak ng tete.
Ano yung pinagbakasyon? Ilang araw ka sa bakasyon, pre?
Hindi binayaran.
Ha? Di.
Ilang araw?
21 lang ang binigay.
Ah, 21 days. Oo.
Yung 7 araw ka.
Oo, babae, kukunin ko daw sa next na kwan. Uwi.
Hindi ka binayaran sa
Anak ng tete.
21 days, pinagbakasyon.
pera eh. Nag-allowance pa yun eh.
Eh, okay na yon. At least eh, nakapagbakasyon ka, nakapagpahinga, nakita ang pamilya.
Ayaw ko eh.
6 na litro yun eh.
Dapat bumili ka na lang ng ano, 4 kantos ang kahon.
Ayaw ko.
Ayaw, ayaw talaga, ayaw ng ano, Alfonso.
Ayaw ng mga mangyan.
Oo, ayaw.
<laughs> Ayaw ng mga mangyan yung ano, yung may kulay.
Malakas din yung Alfonso.
Ito guys, kasi mangyang to eh.
Malakas din. Kilo din ako dun.
Kaya ano, kaya tiga Mindoro siya. Yan. Kaya nagpainom siya ng mga doon sa mga kababayan niya.
Mild nga lang ang lasa, mild lang.
Ayaw daw talaga ng Alfonso. Gusto eh, gin.
Ano bang inumin doon sa lugar nyo?
Yun, Parador.
Aparador. Tsaka ano,
Kalay. Alfonso.
gin. Hindi.
Parang mga taga Baguio, gusto gin.
Siyempre malamig. Ba't di mo binili ng ano?
Eh, Alfonso, mahal din ang Alfonso, di ba?
Ah, tequila.
Wala kayo doon sa kababayan ko ah.
Ayan, nagkwento na si Boss Bogs.
Nung nagbakasyon siya, siyempre galing sa Hong Kong. Alam mo yung binuro na tofu? Yung nakabaso, yung tofu na binuro? Yung, alam mo ba yun? Yung parang binuro siyang tofu, tol.
Oo.
Yung sa mga Chinese food.
Oo.
Di ba minsan, yung mga siniserve nilang kangkong, nilalagyan nila ng tofu na parang may
Oo. Oo.
Ah,
bagoong.
Oo.
bean curd, bean curd.
Yung bean curd, yun.
Victor.
Yun ang dala niya, dalawang kagandahang laki. Tapos, nagpainom daw siya. Nagpakuha siya ng kangkong doon sa likod ng bahay. Nilagyan niya ng ganoon. Sinerve niya. Puta ka na, sarap yan. Oo, galing na Hong Kong yan. Sabi niya, <laughs> bean curd lang yun. Magkano lang yun? <laughs> $20 dito yun. Saka niya binili ng gin, tuwa-tuwa na daw sila eh.
Oo, at least healthy. Tsaka masarap talaga yon bean curd.
Oo.
Mabaho lang.
Medyo mabaho lang, pero parang pinagigisa nila yun eh, parang sa Chinese food.
Pero napakasarap. That's true.
Kumbaga sa atin, buro.
Oo, parang gano'n, parang bagoong, gano'n.
Buro. O, sige. Hello. O guys, hanggang dito na lang ha. At kita-kita kits na lang ulit tayo sa susunod na video. Maraming maraming salamat sa pag subscribe sa ating channel at saka sa panonood. Maraming salamat guys. Thank you.